Good morning, good morning mga idol. Ayan. Pasok naman tayo ng Friday. 2 days sa sick. Yan. Dito tayo na naman sa roof ng gutter. Yan. Ito si Jasonet. Si Lomar. Yan. Yun yung crane. Ayan, dito tayo sa airport. Yan. Ito yung parking lot. Ang ginagawa namin, parking lot to. Nasa roof kami. Yan. Yan. Yan yung eroplano. Yun. Yun na, lumipad na. Hindi na makita. Natabunan ng building. Yan. Okay, hanggang dito na lang mga idol. Bye bye.